Yun, good day sa inyo lahat mga master. Maulan na hapon. Ito nga pala yung ginawa natin mga nakaraan. No? Yan yung mga bakal na pinutol natin. At syempre ito yung mga bakal na pinutol na kinabit natin. At ito na rin yung mga ginawa natin uh, pamporma yan. Nakabit na rito mga master. At syempre hindi lang yan mga master. Meron pa tayong ginawa na spacer. Papakita ko sa inyo yung spacer yun. Nakita nyo yung mga bilog-bilog na yun, nakasabit. Yun ang ginawa natin mga spacer na nakaraan mga master. Pero papakita ko sa inyo na mas malapit yan. Ito nga pala yung mga master, yung sa spacer yun ha. Yung kulay gray. Yan. Kasi yung forma na ginawa natin dito, nakabit na rin natin. Yan, ang bilog-bilog na yan. Ayan yung spacer na sinasabi ko mga master. Lahat yan meron na. Pinagyan-lagyan namin lahat ng spacer yan para maglalagay na lang tayo ng forma. Pagkatapos natin maglagay ng forma mga master, pag lahat yan, nalagyan natin ng forma, siyempre magbabakal na tayo dyan sa itaas para makapag-umpisa tayo ng flooring. So yun nga mga master, maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless sa inyo lahat. Siyempre, lagi kayo mag-iingat, lalong-lalo na sa pag nasa kalsada kayo lahat. God bless. Ingat po.